Meron tayong two hundred pesos dito. Yan, iiwanan ko to dito mga boss para sa ating mga kapwa motorista. Yun. Kung dito kayo magra-ride, yan, may panggas na kayo. two hundred pesos mga boss. Apat na kilong bigas na to. Sa kahoy na to mga boss, dito natin ito ilalagay ito. Yan. Yan. Ganda ng pasyalan dito sa Tagaytay, ayan, no? Ano, nagpi-picture taking sila. At yan yung view deck. At meron akong gagawin dito ngayon mga boss. Stay put lang kayo dyan. Ito. Meron tayong two hundred pesos dito. Yan. Iiwanan ko to dito mga boss para sa ating mga kapwa motorista. Yan. Para just in case man na makapasyal kayo dito. Eh, no? Kung dito kayo magra-ride, yan, may panggas na kayo. Yan. Uh, lagyan natin sa plastic para hindi naman uh, mabasa kung sakaling hindi pa makita ng mga ilang araw. Yan. Okay. Okay mga boss. Tapos, syempre, babalutin natin. Ito. Yan. Meron tayong pang tape para uh, hindi naman ano, hindi naman mapasukan ng tubig, you know. Tapos sulatan na rin natin ng pangalan. Wala tayong sticker eh. Pero dapat may sticker tayo, you know, para at least maganda. Wala pa tayong sticker, sulatan na lang natin ng pangalan yung tape, you know. Yan. At ito na mga boss, yan. Ito na yan, two hundred pesos. At yan, oh, two hundred pesos mga boss. Apat na kilong bigas na to. Pero kung rider ka, panggas mo na lang yan. Kaya natin. Hanap natin kung saan natin ito pwedeng ilagay. Yan. May mga namamasyal. Ayun, oh. Simple lang tayo nang walang masyado makakita sa atin. Ah, ito ay view deck ng Tagaytay yan. Yan. Tayo tayo. Dito, tanaw mo dito yung Taal. Ayun, oh. Shout out kina Kuya, ayun, oh. Ayan. Taal Lake.
Diba? Tapos, yan. Tapos kung nakikita nyo yan mga boss. Yan o. May dalawang punong kahoy dyan sa bandang tapat. At may nakasulat na no parking at saka no trespassing. Yan. Hanap tayo ng pwede natin mapaglagyan, be. Saan kaya natin pwede ito ilagay? Okay. At tiyempo lang tayo mga boss kasi may nakatingin eh. Baka makuha kaagad. At lamig talaga dito sa Tagaytay, no? Super lamig. Yun, umalis na. At ito, yan. Eric in R G T V, wala tayong sticker, kaya sulat na lang. <laughs> Okay, nakabalot yan ng plastic, tapos nakatape din para hindi siya mabasa kung sakaling hindi pa makita. Eh, no? Yan. At dito natin to ilalagay mga boss. Ay! Yan o. Ayan yung Taal. Taal Lake. Yan o. At yun o, may crosswind dun. At dito, sa kahoy na to mga boss, dito natin to ilalagay. Ito. Yan. Yan. Ayun o. Yan, kitang-kita lang yan mga boss o. Yan o. Yan. Sa may puno ng kahoy, ito. Nakalabas lang siya. Basta tandaan nyo lang. Itong view deck. Tapos yung no trespassing na yan at saka no parking na yan. Ito, itong punong kahoy na to. At yun o. Sa may bandang taas. Nakasiksik. Yan.
Sa mga makakapanood dito, eh, no? Yan, uh, please like and share mga boss para at least uh, makuha ng mga taga rito o yung mga magra-rides dito, eh, no? Para kumalat. At uh, syempre, uh, subscribe na rin mga boss, eh, no? Uh, at upload din natin to sa ating Facebook page at the same time sa ating YouTube channel, eh, no? Matagal yan makuha mga boss kasi hindi naman tayo kilala. Hindi naman tayo sikat. O konti lang yung ating subscriber. Malay mo, may subscriber ako na uh, nakapanood dito at nagra-rides dito sa Tagaytay. Oh. Yan. Ngayon ay uh, January fourth mga boss, no? At ito. Yan. Itong diretso na yan, yung pababa na yan. Punta yan ng sentro ng Tagaytay. Tapos yung dito sa kabila, paakyat, ay papunta doon sa may uh, Palace in the Sky. Yan yung papuntaas na yan. Yan. At kung sakali man na uh, mapanood nyo ito mga boss at makuha nyo, kayo yung makakuha, yan, may panggas na kayo. O pang, pwedeng pambili nyo ng bigas, pamerienda, bahala na kayo kung anong gagawin nyo dyan. Comment down below na lang kayo dyan mga boss kung makuha nyo na yan, para yung iba hindi na rin mag-effort pumunta dito. Yan. Okay. At uh, syempre, pa ano na rin sa ating uh, YouTube channel mga boss, pa-subscribe, pa-like and share na rin ng ating video sa ating uh, Facebook page. I-upload din natin to sa Facebook page natin. Pero yung full talaga na video ay dito sa ating uh, YouTube channel ang full video. Kaya mas maganda kung naka-follow ka sa ating uh, Facebook page at saka pa-subscribe ka sa ating YouTube channel, you know? Dahil tutuloy-tuloy natin yan. Uh, lalo't gala ako ngayong mga two thousand twenty-four na to dahil meron akong isang YouTube channel na Buhay Probinsya Motovlog. Nag-iikot ako sa mga bayan-bayan ng Laguna at baka sa mga pupuntahan ko at pag medyo maluwag-luwag tayo, mag-iwan tayo ng mga ganyan para sa ating mga kapwa rider para meron kayong panggas o pang merienda man lang. Okay? Sige. At yun, maraming salamat mga boss. Hanggang dito na lang. Sana may makakuha dyan at comment kayo kung kayo ang makakuha. Maraming salamat.